Haggard ba kayo yung itsura niyan? Tabi.
Tayo mamaya.
Up, up. Cute.
Ayun. Ano?
Nakakauhaw lang.
Buti sa baba tayo nagbili. Ang mahal dyan. Ito, 40 lang. 25 yung mali.
Taas ano.
Oo, ang taas pa ng aakyatin natin. Isa, dalawa.
Ah,
Ay, sino dito?
Nasaan? Ang init na kanina.
Ay, no!
Ay, kanina. Kanina parang alas 8 lang ngayon. Ang init na. Alauna.
Alas 3.
Alauna talaga ang tunay na oras. Talaga yung tunay na oras. Ay!